Hello mga kaludi, andito kami sa Yamashita Oka Park. Kilala ito sa Yamashita mga kaludi. Tingnan mo naman, napakaganda ng tanawin mula sa baba. Talagang maamis ka sa ganda ng mga building. Marami ding pumupunta dito mga kaludi na mga dayuhan. Ayan, isa sa pinakamagandang tanawin na nakikita ko, iba-ibang kulay. Tingnan mo, may mga bulaklak. <laughs> Super ganda. Colorful. <laughs> Alagang-alaga yan mga kaludi. Ang dami mga halaman at bulaklakin dito. Kaya ayan, may aso pa na nagpipicture taking, naka-Halloween mga kaludi. Ayan, mga roses na nagtataasan, malalaking roses, maliliit na rose, iba-ibang klaseng kulay. Kaya nakakaaliw na mamasyal dito mga kaludi at magpicture-picture. Yung ibang mga foreigner ang ginagawa nila, yung nagbibideo, nagpicture-picture, mga local andito rin, namamasyal, yung iba nagpipiknik, ganun mga kaludi. Tapos ang tahimik pa dito, walang ingay, talagang masarap mag, uh, gala-gala, lalo na kung mag-isa ka lang, ay masarap maggala. Ayan, mga rose, naaliw ako sa ganda ng kulay mga kaludi. Then, iyan pa, super ganda. Maliliit lang na rose yan mga kaludi. Super ganda, di ba? <laughs>